Yung takip. Tanggalin mo ang takip para makita.
Ayan. Kain po tayo, Nay.
Sige. Kain. Dito may nagkain din sa akin. Masarapan din doon sa ano ko. Yung talbos ng kamuting kahoy. Ayun. Pinakain dito nila sa akin. Sa kain. Ito, parang naamoy na na. Palitan niya.
Ayan mga brad. Unang tikim ng tilapia ng Lumot Lake dito sa Cavinti.
Baka hindi naman masarap yan.
Ayan.
Sa iba tilapia na masarap. Sa iba hindi masarap. May lasa.
So wala siyang amoy mga brad, walang aftertaste.
Wala, walang amoy yan. Sa ibang lugar may amoy.
Ayan. So pansin ko mga brad, yung mga ibang isda sa ibang lugar may amoy siya. So dito mga brad, wala.
Wala. Alis!
Walang amoy mga brad.
Special yan dito. Eh!
Di, hayaan nyo lang po na.
Hindi. Yan ay pagka nagkano, ayaw ko sila na po pag naamoy na ganyan.
So kung pupunta kayo dito ng Cavinti, pasyalan nyo itong Lumot Lake at subukan nyo itong tilapia ni nanay.
Para matikman niya, magluluto ako ng talbos ng kamuting kahoy.
Nay, anong barangay po kayo?
Ano, Inawawan.
Inawawan?
Oo. Ang susunod dito na barangay, saan ka ba galing?
Sa may Lumban po, sa may Caliraya.
Yun, nadaanan na ninyo yung susunod sa barangay, Lumot yun.
Ah.
Lumot, ito Inawawan.
Opo.
Tapos yung sa pagdating naman ninyo doon, na barangay Tibatib, pabayan na yun. Tibatib. Ay, Caliraya kayo. Talaungan, Lansay, West kami, ano ay. Masarap dito ang tilapia. Ang Batangas, dito pa nakuha sila.
Sarap po ang kanya, sarap ang luto niya.
Diba? Konti pala luto ko eh. Ako'y magluluto pa naman ako. Kasi dito minsan tanghaliin may nakain. Sa hapon may nakain din. Hindi, Lunes ngayon walang pasok kaya magluluto ako. Baka mamaya, pag nagkakataon marami nakain.
So mas malasa mga brad yung tilapia dito sa Lumot Lake.
Oo, masarap. Ngayon lang ba kayo nakatikim ng tilapia dito? Ngayon lang kayo, ano, nakatikim ng tilapia dito, ano? Diyan sa may barko dyan. Sa tabi mo.
Ilog din ang kinukuha na pero hindi masarap. Dito sa Cavite masarap ang tilapia. Palaisdaan din yan. Sa palaisdaan din yan huli. Masarap yan kay Prince, bagong huli yan. Bagong kuha eh. Kanina lang yan kuha. Oo, masarap. Meron din dito, masarapan din sa tilapia. Minsan ako'y nag-iihaw. Masarap din yan. Malalaki. Malalaki din, malaki. Dalawang piraso, malaki. Yun lang.
So yung sabaw niya mga brad, parang herbal na may gata.
Gawa nung ano ay, luyan dilaw.
Ah, ayan, simot sarap mga brad. So sana matikman nyo ang ginataang tilapia na may luyang dilaw.
Mag-asawa sila. Dilaw.
Ayan. So puntahan nyo si nanay dito. Ayan, si nanay. Okay lang, nay, kasama ko kayo sa video. Anong barangay ho kayo, nay?
Inaw-awan.
So, nandito siya sa may barangay Inaw-awan.
Inaw-awan.
Ayan. So nasa tapat mismo siya mga brad ng Lumot Lake. Ayan. So kung gusto niyo matikman ang luyang dilaw at tilapiyang masarap, puntahan niyo si nanay dito.
Nasa Inaw-awan.
At sigurado, masarap.
Oo, ako lang naman dito nag